Marami nga ang hindi makapaniwala sa inamin ng matinee idol at aktor na si Eric Fructuoso na di umano'y nagkaroon sila ng relasyon noon ng T V host, vlogger, actress na si Toni Gonzaga. Ayon sa netizens, kahit sino nga daw ay hahanga sa angking kagwapuhan ng aktor, lalo na daw noong nineties. Bukod nga sa magandang itsura ni Eric, nag-uumapaw din ang talento nito pagdating sa pag-arte. Maaalala nga na ilan sa mga bigating aktres na nalink at nakarelasyon ni Eric ay sina Claudine Barretto, Ara Mina, Toni Gonzaga, Iwa Moto at marami pang iba. Samantala, maaalala noon na ibinida ni Toni Gonzaga sa isang interview na si Paul Soriano lang daw ang una at huli niyang naging boyfriend. Ayon sa ilang netizens, tila hanggang dating stage lang ang namagitan noon kina Eric at Toni, kaya naman ganoon na lang ang naging pahayag ng aktres. Samantala, lumabas naman sa ilang pahayagan na di umano'y nagbunga ang relasyon nina Toni at Eric. Tila unti-unti na nga daw na gumagawa ng paraan si Eric upang mapakilala ang naging anak nila ni Toni. Ayon pa sa usap-usapan, sigurado daw na hindi nagkulang bilang ina si Toni sa anak nila dahil mapapansin nga daw kung paano mahalin ni Toni ang dalawa nitong anak kay Paul Soriano. Inaabangan naman ng netizens ang magiging reaksyon ng T V host vlogger sa naging pahayag ni Eric Fructuoso.